Kokoi Baldo, pumanaw na. Nagluluksa ngayon ang music industry sa pagpanaw ng kilalang Pinoy reggae singer na si Kokoi Baldo, Juan Manuel Ubaldo sa totoong buhay. Matatandaang nakilala ng marami si Kokoi matapos itong sumali sa The Voice Philippines Season two noong two thousand fourteen, kung saan siya ay naging finalist. Pinabilib ni Kokoi ang maraming manonood dahil sa kanyang reggae rendition ng sikat na kanta ni Matisyahu na One Day. Kasunod pa nga dito, binansagan nga si Kokoi ng Bob Marley ng Pilipinas. Kaya naman, marami nga ang hindi naniwala matapos nga bumungad ang balita ng tungkol sa sinapit nga ni Kokoi ngayong Biyernes ng umaga. Ayon pa nga sa ulat, binawian umano si Kokoi ng buhay pasadong mag-alauna na, matapos maaksidente umano ito sa sinasakyan na motor. Batay sa pahayag nga ng witness sa traffic investigator na si Police Staff Sergeant Richard Di Maala, na di umano'y nag-overtake umano si Kokoi sa isang truck sa kahabaan ng Circumferential Road sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Ngunit nawalan umano na kontrol si Kokoi, kaya naman bumangga nga ito sa truck. Sa kasamaang palad, nagulungan umano si Kokoi ng truck na naging sanhi ng pagkawala nito. Narito nga naging pahayag ni Police Staff Sergeant Di Maala. Aniya, habang tumatakbo ang truck, nasa likod nito ang isang pick-up na minamaneho ng witness natin. Habang binabaybay nila ang kurbadang bahagi ng daan, nabangga ang biktima sa gulong at naapakan siya nito. Kasunod nga nito, kinumpirma ng asawa at manager ni Kokoi na si Sam ang trahedya na sinapit ng kanyang mister. Narito nga ang naging pahayag. It is with a heavy heart to inform the public, especially the fans, that Kokoi Baldo has passed away earlier this morning. We kindly ask for privacy during this hard time and respect to his family and friends. He will be missed, loved and forever in our hearts. Samantala, bumuhos nga ang mensahe at panalangin sa mga naiwang pamilya ni Kokoi Baldo. Kabilang nga sa mga nagpaabot ng pakikiramay ay ang naging coach ni Kokoi Baldo sa The Voice na si Sarah Geronimo. Narito nga ang kanyang pahayag. Aniya, maraming salamat at ibinahagi mo sa amin ang talento mo sa musika. Marami po akong natututunan sa inyo, lalo na ang prinsipyo niyo sa buhay. Maraming salamat, Sir Kokoi. May your soul rest in God's presence. Sumakabilang buhay nga si Kokoi sa edad nga na forty-four.